Here at Punta Bila, oh, Lipata ba ba ni? Lipata.
May punta.
Am si ate mo no waya man.
Hindi ito. Sino ibang kay Papa?
Wala, way nagbantay dito? Shen!
Ito si ate oh, naglingkod.
Haman sa cottage?
Oh.
Ah, an bantay di akan miya ha?
Oh! Ang taksida.
Morning.
Ah, ah, ang taksida.
Manauno na mo ka diha dong.
Yeah. Ging, ging.
Ang presko ng hangin. Grabe ka hangin no. Presko nak no.
Agay!
Na, ito na lagi.
Ano tana?
Na, himas.
Ano tana? Tigaya oh.
Uy ko.
Dili man.
For today's video mga idol. 40 days.
Okay, sa YouTube ba na ako ni butang?
40 days. 40 days video mga Ay, tutok sa ako?
Hala, sa YouTube ibutang.
40 days. 40 days.
Ah, umato na isla nak.
Basul.
Dili, ito ang basolo.
Basilisa.
Ay, ang basol. Ano man to?
Idol, Basilisa.
Adto ra Basol Island. Adto lim ah Sumilon. Sitio Sitio Sumilon.
Sumilong.
Barangay Lipata.
Una man jaon dako na bukid jaon ma.
Kuan, Basol Island.
Dili ko jaon jaon babo.
Yan, Basol. Yan, Island, Basol Island.
Jaon ingan ingan ni. Aw.
Oh, White Sand.
White sand.
White Sand Beach. Ito, ang Sumilon. Yan, Sumilon Island.
Hala barko. Ay lansya ba do?
See. Sabi ko presko.
May kumugdadaan.
Sa to cottage dito sa taas. Naog ba kay mahuyog kaw?
Madali ra ma, magkuha ko sandiya.
Naog diha.
Katkat ra ako bag-o. Ay, katkat ra ako ma.
Amo kaw.
Kuhaan.
Tanay kay ako'y muna naog. Agay.
Ma, ma magkaon-kaon ta diri sandiya.
Dito ra anay.
Sa taas ta diri.
Dire.
Sa tugingkuran. Sa tugingkuran ba?
To. Saka.
Diri ta magkaon-kaon.
Dito na.
No ha?
Oh.
Yay.
Ka. Hinay.
Ini na magjuda mo. Hindi kita ko mo.
Masandiya magayak sandiya.
Mag-vlog ka ta. Sa YouTube ini butang nako.
Hmm, YouTube.
Pagpandar man dyan no.
Tawarin, tawarin, tawarin no.
Pagpayong ko kay di ako kasabot sa jatukar.
Uy, tabuni! Tabarogi.
Tawarin no.
Ya bawal lagi maglipa-lipa.
Run!
Ayo nga eh, ayo nga. Tabuni raw ini dot man sila.
Bawal lagi maglipa-lipa.
May pasirinrin kasabot.
Vitamins daw to.
Vitamins. Kung bansakan ta ka vitamin.
Hoy, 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 hoy. Hoy,
Uy. Uy. Lala.
Tama, sandiya magayak ko.
Di mo daw.
Sige na good.
Aman, aman dyan mulugta.
Kon gamay.
Wala.
Ako gamay.
Uy.
Sige na good.
Ay, lagi nag-record ako.
Pagdali na good.
May
Nag-live ba na ako?
Dako naman, dako ragamay.
mulog. Jaon.
Wala malagi nagbanig.
Dito gana dito. Dito sa tumoy.
Hi.
Wala lagi nagbanig.
Dito.
Dire?
Oh.
May gana dire.
Banig.
May down dire. Bato raman ni dire. Ah, bato. Mm. Uy, go! Ha? Yata gron. Kau mugara man kau. Sa mga rakuan dito. Mga resort. Walang tao, kamera. Bongbong ni mo kuya gadudo. Talo-talo gud na bata ini. Alis di dyan!
Kana lamang.
Buang ni.
Mga idol, ngayon, giwan sa di. Uy, liso, uy, liso ako ni.
oh, kunin dito.
Okay man kani, uy, liso.
Slice na. Slice dito, otro slice. Ito na oh.
Aman si Papa.
Hindi yun, ito, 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 tagpalit.
Kung ano na sad.
Ah, kapipang nimo.
Ni.
Hoy!
Ay,
Oh,
Gana dito dapit oh kay green green. Diri kay medyo lubog diri dapit. Dito kay gana oh.
Sila no?
Ito, oh.
Ang balik, brigada pa ka, uy.
Gana color.
Dili, dili, dili. Dili, dili. Ay, kaputot lang.
Bye.
Kapiling. Para makugwapo dito ko.